Ayun, what's up? Isang magandang hapon sa inyo mga motor, mga kasibik. Ah. Meron tayong bagong gagawin ngayon. Ah, kung nakikita nyo yung ating headlight ay medyo malabo na, no? Ayan. So, medyo malabo na yung ating headlight. At uh, syempre, kapag malabo yung headlight natin, medyo malabo rin yung ating uh, ilaw sa gabi. Uh, so, papakita natin sa inyo kung paano natin to i-restore, paano natin siya uh, lilinawin ulit yung ating headlight. Gamit lang po itong uh, turtle wax na polishing compound. Tsaka dalawang basahan. Isang basahan po para pangpahid, tapos yung isang basahan ay para po sa pang finishing natin. So papakita ko na lang po sa inyo yung proseso. So una po, gagamitin, gagamitan natin ng polishing compound. Gamit po yung basahan na una natin gagamitin. Dadakot tayo. Sinalagay natin sa headlight. <clears throat> Nakikita natin medyo madilaw na yung headlight natin. Pero mamaya ay puputi po yan. Kikiskisin lang natin. Dagdagan pa natin. Dagdagan ulit natin. Kikiskisin lang natin. Tapos hintayin natin siyang matuyo. At uh, same process lang din sa kabila. So itong isang headlight na yung kukunin natin ng video para mas madali yung tutorial, ano? So ganun lang din, same process lang din sa kabila. Kaya mas mahalaga na gumamit tayo ng uh, microfiber na towel. So itong pang finishing natin is microfiber towel. Ito naman ordinary towel lang. So okay lang yan. Pero mas maganda kung microfiber talaga. Hintayin lang natin matuyo hanggang sa medyo lumabo siya. Tsaka natin siya i-finish itong microfiber towel. Ayan, nakikita nyo. Ilang uh, seconds pa lang, uh, medyo lumalabo na yung ating uh, yung ating turtle wax. So ngayon papakita ko na sa inyo yung uh, pag uh, finishing natin. Gamit itong basahan. Scotch tape pa yata.
Ayan. So, ulitin ulit natin, isa pang pahid. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa pumuti yung ating headlight. Makuha yung mga dilaw-dilaw. Ayan, at uh, papahiran ko na lang muna yung sa kabila. So ayan, nakita nyo, no? Lumabo na. Kasi medyo natuyo na yung wax. Uh, i-finish ulit natin siya ng ating uh, microfiber towel. Alam niyo yung process na to is matagal ko nang ginagawa dito sa Civic natin. Pero hindi ko pa na iba-vlog. So ngayon i-share ko sa inyo kung paano ko po uh, parang pinapanatiling bago yung ating headlight. Kahit na medyo may kalumaan na yung headlight natin. Restore lang. Ayun, pupunasan na ulit natin. Ayan. So, pangalawang pasada pa lang pero nakikita nyo luminaw na yung ating headlight. So, dito naman tayo sa kabila. Finishing natin.
Ito yung kabila. Finish lang muna. So ayan na po yung headlight natin. Uh, nakaisang pasada pa lang neta, tayo dito sa nasa kanan. Tapos nakadalawang pasada na tayo dito sa kaliwa. So medyo mas madilaw kasi dito yung sa kaliwa, kaya nakadalawang pasada na tayo dito. Dito isa pa lang. So ulit-ulitin lang natin hanggang sa luminaw siya. So ayan, nakatatlong pasada na tayo dito sa kaliwa, dalawa sa kanan. Uh, nakikita natin na uh, luminaw na yung ating headlight. Ayan. Hindi na siya yung dilaw na kagaya nung kanina. Ayan, oh. Ayun, so ganun lang po kasimple ang uh, pagpapalinaw ng ating headlight. Pero hindi lang po natin matatanggal yung mga crack niyan sa loob. Sa malapitan, lalong lalo na po kung sa loob na yung sira or sa loob na mismo yung dilaw. Pero uh, since kapag hindi naman napapasukan ng tubig ang ating headlight, ay wala naman pong problema yan. Mostly ay nasa labas lang. Kaya ano siya, kaya siya dilaw, syempre sa contamination, sa ulan, sa init. Kaya siya naninilaw sa, at saka sa kalumaan din. So sa nakikita nyo, parang uh, hindi na rin uh, hindi na rin ganun kapangit tingnan yung ating uh, headlight. Hindi kagaya ng uh, mga sobrang dilaw. Ah, nga pala, ito ay gumagana lamang sa mga headlight na plastic. Ayan. Ewan ko lang sa glass, hindi ko pa po na-try sa glass na mga headlight. Pero sa tingin ko po ay hindi po yata gagana sa glass. Kasi po yung polishing compound na turtle wax ay parang liha po yan siya. Kaso nga lang, mas uh, uh, hindi ganun ka-aggressive. Parang uh, binabawasan niya lang din yung uh, mga plastic. Parang nililiha niya. Pero uh, hindi mo na kailangang isprayan ng uh, clear coat. So ayun, uh, kung gusto niyo luminaw yung headlight nyo, ganito lang kasimple. So uh, tutuloy ko lang itong uh, pagpapalinaw ng headlight, tapos i-update ko kayo sa uh, finish video natin. So maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. Uh, paalam!